Pakita natin, yan o, yung Hezekiah Tunnel na doon po dumadaan ng tubig papunta sa Jerusalem. Makikita nyo yan, o, bato yan, o, pinahukay niya. Kaya ang tubig dumadaan malinis, hindi narurumihan, nakakarating sa bayan. Ayan, one thousand seven hundred forty feet. Ayan po ang dinadaanan ng tubig na ipinagawa ni Haring Hezekias. five hundred thirty meters ang length niyaan para makarating ang tubig doon sa bayan. Eh ginawa po yan, di pa pinanganganak ang Panginoon Kristo. Natuklasan niya noong eighteen eighty. Nung matuklasan niya, totoo yung sinasabing nakarecord sa Biblia at doon sa tunnel po, parang lagusan. Alam nyo, makikita doon sa tunnel, may nakasulat na ang sinasabi ay yun nga ay ipinagawa ni Haring Hezekias. Kaya kung ano yung sinasabi sa Biblia, nakikita sa ebidensya pisika. Meron pong physical evidence nagpapatotoo na ang Biblia hindi nagkukwento lang ng basta ng kwento.